Ayan, good morning mga kabukid. Magpakain tayo sa ating mga alaga. Ay, meron nakawala dito isa. Ay, dito ka, dito ka. Ayan. Mga inahin. Ayan, ating tandang. Diyan ka sa taas. Ano, nahanan ng inahin. Chick! Yeah. Kain tayo. Oras pa lang ngayon sa amin mga kabukid, alas 7 ng umaga. So, kakarating ko lang galing sa trabaho. So, ito yung ating palaging ginagawa dito. Pagdating galing sa trabaho, pakain tayo sa ating mga alaga. Para mawala yung ating stress sa trabaho. Ito lang. Pick! Uwi mga kabukid. Kabila mga kabukid, oh, gutom na gutom sila lahat. Yung ating ginya. Dami pa naglilimlim doon mga kabukid. Inahin. Ang tatlong ginya. Mailap pa rin silang tatlo. Ma-observe ko dito sa ating ginya mga kabukid. Maganda sila, parang hindi sila nagkakasakit. Masisigla sila palagi. Yan sila. Oh. Hindi sila masilan palakihin. Kinain ko yung pagkain. Ang dami dito sa taas. So, doon naman tayo sa kabila mga kabukid. Dito tayo sa kabila mga kabukid. Mayroon na kalabas mga kabukid. Oh. Gutom na gutom na talaga sila. Ang ganda na kasi yung panahon ngayon. Parang hindi na maulan. Oh, may nakalabas pa malalaki.
So, ayan. Maliliit na yung natira sa ating mga alaga mga kabukid. Bininta na natin yung ibang malalaki. So, may natira dito malalaki. Gagawin natin inahin yung iba. Pero pag yung iba, pag hindi natin gusto, katay na lang. Pang ulam. Okay. Alaga natin, no? Marami maliliit. Ay. Ayan, takaw mga kabukid. Yan sila mga kabukid. Tatakaw nila. So, nabawasan to ng isa. Yung pinakamaliit. Nadaganan siguro siya ng kanyang mga kasama pagdating sa gabi. Kaya yun. Nadali siya. So, paggabi po mga kabukid, nilalagyan ko to ng tabing para hindi masyadong rekta ng hangin.
Yung iba malaki yung katawan mga kabukid, pero yung iba manipis. Lalo ito maliliit. So ito malalaki. Malaki yung kanyang katawan. Yung ganito, oh, maliit. Ito, lalo ito maliit. Lakas naman kumain. So, ito pala yung ginagawa ko dito ngayon mga kabukid, oh, yung ating range. So, yan. Bumili ako ng range nung Pasko. So, gagawa na tayo dito ng pabahay nila. Ito yung magiging bagong range nila. So, apat na, magiging gagawin natin ito, apat na division. So, ito na yung inumpisahan ko dito. So, ito yung ginagawa ko ngayon na range para sa ating 56 na piraso ng mga alaga. So, dito natin sila ilalagay. At gagawa tayo ng pabahay dito para ma-separate natin sila at matingnan natin kung ano magiging resulta pag magkasing, para kung anong resulta ng magkasing edad, magsama-sama sila. So, ito yun mga kabukid, oh. Hindi ko pa rin siya matapos. So, ito yung aking binili na net. Yan, oh. 1.7 siya. To 100 meters. So, papunta dun sa baba. Likot naman ang aking kamera mga kabukid. So, yan. Pasensya na kayo. So, yan. Punta to dito sa baba.
So may malaking espasyo pa doon sa likod, sa kabila mga kabukid, no? Pababa. So, pag naging okay ang lahat mga kabukid, sama natin yung baba na yan. Pero hindi pa naman kaya ng budget, so dito na muna tayo. Yan. Nandun pa yung aking drum, oh, yung tangke na nilalagyan ko dati ng tubig. Kasi nagtatanim ako dati ng gulay. So ayan, oh. So sana magiging maganda yung resulta ng ating plano mga kabukid, na isiparit yung ating mga alaga. Hiwalay-hiwalay sila. Yung kaparehan yung edad. Para makuha natin yung ating plano na kada buwan may meron tayong ibibenta na manok. So mas madamo pa rin dito mga kabukid, pero pag nalagyan na to ng manok, sila nang bahala maglinis. Kasi kakainin na naman nila yung mga damo na yan. So yung ating mga alaga. So tinira ko, tapos ko na nila silang gamitan ng vaccine mga kabukid. So sana maging epektibo. So tingnan niyo mga kabukid, oh, yung maliit, oh, yun, oh, inaaway siya ng mga malalaki. So pag palaging ginagawa yun ng mga malalaki sa kanila, ang nangyayari habang tumatagal, hindi na sila nakakain, tapos nangihina. Ayun na. Kaya kailangan talaga natin gumawa ng paraan. Ang galaw naman itong kamera mga kabukid. So yung ating trabaho dito mga kabukid sa ating backyard, parang matatagalan pa ito matapos yung ginagawa ko na range.
So, paunti-unti lang hanggang sa matapos. Ano? Paikot yan mga kabukid. Yung mahaba na net, iikot, papaikot ko yan papunta dito sa doon, papunta sa gilid para yung ating mga inahin kasama na yan sa ating range net para hindi na lumabas kasi yung iba lumalabas sila eh. Kaya na, malalaki na rin yung ating mga ano, meron na tayong mga dumalaga. So sana maparami pa natin sila ng husto mga kabukid at makuha na natin yung tamang pag-aalaga sa kanila na hindi na sila magkasakit. Kasi yung iba dito nagkakasakit din. Yung sipon talaga yung pinaka problema dito. Tsaka yung bigla na lang nalulumpo yung mga alaga. Mas malaki na, nalulumpo pa. So yan mga kabukido, yan ang anak ng ating boiler. Yung dalawa na yan. Boiler na yung ama ay basilan. So malaki na sila. 2 months. So ayan o. So yung ating ibang alaga nandun na. Pumunta na sila sa kanilang range. Yan o, maniningain na yan sila ng mga damo. So ganun yung kanyang rotation nila dito. Yan mga kabukid, o, tingnan nyo. Yan o, parang may natutulog o. Yan. Ganyan nangyayari minsan. Kadalasan pala, hindi pala minsan, kadalasan ganyan nangyayari. Pag ganyan, parang natutulog na, ayan, mayroon niyang dinaramdam. So, palagi naman nating nagbibigay sa kanila ng gamot. So, minsan lang yung panay ulan talagang, yung, oh, yung ganyan yung nag-aaway sila. Isa rin yan.
Kaya yung ating mga alaga, nagkakasakit sila. Tapos umuulan pa. Yan ang mga matinding challenge dito sa atin sa pag-aalaga ng mga manok. Pero kailangan patuloy lang tayo mga kabukid. Hindi tayo susuko kasi ganyan talaga ang pag-aalaga ng mga manok. Wala namang perpekto sa mga tao na nagsisimula pa lamang sa ganitong sa larangan ng pag-aalaga ng mga manok. Lalo na yung ating mga alaga ngayon, dumadami sila. Dati, konti lang yung ating mga alaga. Pero ngayon, dumadami na talaga. So, ito yung challenge natin sa ating pag-aalaga kapag dumadami na sila. So, pero yung para sa akin, pag in-enjoy mo lang talaga yung ginagawa, kahit anong mga problema yung dumating sa iyong mga alaga, wala, okay lang yan. Kaya natin yung isolve. Basta wag lang tayong tumigil. Normal lang yan. So, yun lang muna siguro ngayon mga kabukid. Maraming salamat pala sa inyong lahat na sumusuporta sa akin dito. Patuloy lang tayo sa buhay mga kabukid at enjoy nyo lang kung ano man yung mga ginagawa. Basta manalig lang tayo sa Panginoon. Malay natin baka balang araw maging successful din tayo sa lahat ng mga ating ginagawa. Kaya happy farming sa inyong lahat mga kabukid. See you in my next video. Bye-bye.